Nilinaw ng mga miyembro ng gabinete ng Duterte administration na may nangangasiwa dito sa COVID-19 vaccine at itong procurement ng pamahalaan na hindi nila kailanman sinabi na exempted sa pag-audit ng Commission on Audit o COA ang mga kontrata sa pagbili ng mga bakuna. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi nina dating Finance Secretary Sonny Dominguez at dating Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na hindi nila sinabing hindi pwedeng isailalim ng COA sa audit ang mga naturang kontrata. Ibinahagi naman ni dating Health Secretary Francisco Duque III na makailang beses silang sumulat sa COA noon para mag-request nga ng special audit bilang bahagi ito ng kondisyon ng World Bank at Asian Development Bank sa pagpapahiram nga sa atin ng pera. Paliwanag naman itong si DOH Officer in charge sa OIC Maria Rosario Vergeire ang mga tugon ng iba't ibang vaccine manufacturer tungkol sa request nilang ibahagi ang mga detalye ng kontrata para nga dito sa auditing. Ayon dito kay Vergeire, itong AstraZeneca at itong Pfizer ay tumugon na bukas silang ibahagi sa mga auditing bodies ang mga nilalaman ng mga kontrata. Ang Sinovac ay hindi pumayag na ibahagi ang impormasyon lalo na itong pricing, habang ang ibang mga vaccine manufacturer gaya ng Moderna ay hindi pa tumutugon sa Department of Health. Kaugnay nito, inihahanda na nila ang mga dokumentong kailangan ng COA para sa kanilang ginagawang audit.
It can be recalled on any of the transcript of records of the Senate and the Congress that the CDA, the confidential agreement, is only not allowed to be disclosed in public. But we never said that we will not allow COA to look at it. In fact, the contract that we had with the manufacturers, we did not sign contracts to the three of the manufacturers because they don't want to have the transparency and disclosure agreement with the World Bank and the ADB.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.